Yati kay ani oy. Saon na ako ni paglungkab bay? Tagin ron. La. Ako kwartoy. Kini ay ron.
Di nagkatawa oy.
Yes man kong birthday ha toy. Unsa man toy lang litson nga. Hilaw pa man to.
Gani no, napay dugo-dugo.
Ang bihon po nila, luspad kayo. Pero mas gisayangan ko sa litson, kinagdugo-dugo pa.
Gani no.
Stilan dito ta sa motor, motor ta kay init kay diri.
Tara, tara, tara. Pero okay to lang spaghetti.
Stila na. Nga naman?
Lami kayo, puro hotdog ang sagol.
Wala ko kakaon sa spaghetti bay, ang macaroni lang.
Nga naman.
Perting tabanga sa macaroni, puro tubig. Unsa man na sila mag-birthday nga. Ang mga handa di man tarong og luto, napay kanon nga hilaw, kulag tubig.
Sakto jud ka diha, koy. Nya, koy, nakainom og soft drinks. Ako, koy, wala jud ko gipainom soft drinks.
Ikaw ra ba day, utro man pud ko. Akong nainom dito, tubig ra. Duda ko bomba pa ito gikan kay lasan taya.
Na, may radyo wa ko diinom og tubig, koy. Kay perter yung dali mo alman niya kung tiyan og lain mosulod.
Kabalo mo kuha na ba? Mulugsot mo almoranas pag makainom kag lain.
Yatis mga kuy, magsige magabugal-bugal. Sina kay natago ang kwarta diya ba? Manginom tag soft drinks. Pahilis ba, pahilis.
Sus, pahilis sa mong gusto day. Namo ko kwarta diri palit tag soft drinks tuwa oy. Purya gaba kung birthday ato namo ko.
Kana, koy.
Yati, nawala akong kwarta.
Hala, binuang.
Yatis, nani kawatan diri adi ay.
Naman ni kawatan sa libro, diri pa ba?
Pastilan. Yati man ay report to sa barangay ta.
Tara, tara, tara.
Kawatan ta pitaka diri ah, yati.
Kadaog ka niya.
Kadaog mo na.
Patay sa ako naman eh. Na, patay. Ay, yabi na sa sulod. Uy, uy. Tawa koy.
Yatis, ikaw din ang kawatan day ha. Daog dams, daog dams.
Tara, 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 tara.
Yati, ang kawatan na ka.
Ikaw ni kawatan ha?
Ano sa mo kanan?
Ah!
Ako na bibi.
Awa niya!
Ikaw ni kawatan day.
Ah, unsa man mo ka naman nambag man mo? Ah.
Ikaw din nagkawat sa kong pitaka sa Ubox ha.
Ah, dili mo ko nagkawat sa inyong pitaka, boss.
Unsay dili? Nagsige man ka kot-kot diraw.
Mao jud, malibay pa jud ka.
Unsa ni mo, boss, nga kuha man ning motor. Inani mo ko nahitabo. Oh.
Ito si Bani ba? Sabaan ang tulong buhos ani ron.
Tayo na.
Ita jud kay kuha ba ni? Ita gid ani magdali. Uy. Ah. Ay yatis ang yabi na bilin. Ati man magdali.
Oh, kauna ni ron.
Patay koy. Di man ni mao. Ba't sina?
Yatis tara.
Ah, lain na niya, boss ay. Mangulata man mo.